Hello. God bless. Mm, sumasabit. Mm. Oh, ay, mag, wait lang, wait lang, wait lang, wait lang, wait lang.
Wala na na ko, wala na.
Ah.
Benta na natin yung ano yung, yung ano ni Mama.
Basahan.
Opo. Benta na natin.
Oh, hindi ka pa nag-bless. Mm, God bless.
Tatay, mag-sorry yan si Ogie.
God bless. Ah, God bless.
Kaya, si, si Lola pa, lagi yan namumugbog. Hindi ko po inaano.
Parang anong nangyari dito? Tit Kuya Darius. Kuya Darius, anong nangyari? Anong nangyari dyan?
Buti, nag-ulan. Tatay na, may manok po doon.
Oh. Oh, wait lang. Tingnan ko lang to.
Hindi po, wala po kagabi. Tatay lang, tingnan na naiiklog.
Mm. Ano yun? Ano yun? Ano yun? Ano yun?
Papaya. Tsaka, tang, tang may may nalaman yung ano, yung, yung ano, hotdog.
Ah.
Paano?
Masarap yung ulam. Oh.
Wala.
Jello? Okay ka lang?
Wala na ako, tatay.
Ano yan? Ba't bago yata yung mga yan?
Opo.
Ano yan?
Benta po.
Saan galing?
Doon po.
Ah, sa loob ng pulot mo.
Hindi po. Na, pinapulit lang po sa amin ni Ate Abel.
Ah. Magkano kikitain mo dyan?
Wala, wala na na ako eh.
Mhm. Dahan-dahan ka.
Sarap.
Huwag mong it- wag mong itaas yung bote, mababasag. Sa baba lang yan.
Tatay lang na na.
Baka mabagsak. Diyan na lang sa baba.
Binasag kasi po ni nilaglag yung cellphone. Kaya po, hindi na tuloy yung binili siyang simbal.
Kumusta pag-aaral mo? Kumusta yung pag-aaral?
Okay naman po.
Mm. Lata.
Barado po yung C R namin.
Barato.
Opo. Taga tumatao po sila.
Hindi po, pagka nabuhusan po, ayaw ulit.
Hmm. Baka puno na siya.
Baka po, ano po, dahil daw po kasi bi, bi, may bato yata daw na sa loob daw.
Ha?
Hindi, baka daw po may bato.
Bato? Sino naglagay kayang bato?
<laughs> Ang ale, pakita mo ito kay Dad.
Tataram! Tingnan na itlog. Tingnan na tataram dito. Tataram, dito, laki. Tataram! Tataram, ang bigat na po ito, ah.
Mabigat na. Marami na ba?
Opo.
Yan lang ba? Wala nang iba?
Nana. Six, seven, eight, nine, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, thirteen, fourteen, fifteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty, twenty-one, twenty-two, twenty-three, twenty-four, twenty-five, twenty-six, twenty-seven, twenty-eight.
Tataram, tingnan na. Tataram! Ten. Tingnan na. Twenty. Pabayaan mo yan, Log. Seventeen. Twenty-one. Twenty. Twenty-four. Twenty-four.
twenty-eight na lang po.
Twenty-seven.
twenty-eight.
Opo, wala na po kasi.
May tela pa ba?
Wala na po, ubos na po.
Tataram! Forty.
Kaya mabalin? Kaya ko to.
Tataram dito, sabi.
Ako, kaya ko lang. Nang isa lang ako. Pwede kasi ko na eh.
Tara, tara, tara. Nga eh. Tatara! Tatara, may, te, may nagdrawing na ako. Drawing ko. Ito po. Kinula. Wala po ako pangkulay eh.
Nanghiram siya. Nanghiram lang siya sa kakalase.
Kumusta yung pag-aaral mo?
Okay naman po.
Hmm, baka pwede kong makita yung mga ano mo, mga nagawa mo. Napapakita daw sila sa akin.
Ganito.
Oo.
Kasi boses ko.
Nasaan? Birthday to. Nasaan yung papakita niyo sa akin?
Dito.
Yung test nila kahapon.
Uh,
Ma!
ito po ay...
Hindi namin ginawa namin dito.
Sagutin ang mga tanong, piliin ang mga sagot sa loob ng kahon. Anong score niya?
<clears throat> Ang ganda naman ng score ni Kuya An. Dito, Angelo. Ang ganda. Dito.
Ito po.
Naka ano ka? Naka six ka out of forty.
Ito po.
Ah, ang galing ah.
Ang galing ko rin at
O, kinulayan mo to.
Opo.
Okay, puro pula, no? Kaso earth yan eh.
Hindi pa ba?
Dapat meron siyang green. Ayan oh, green.
Uy, ito pa, ulam oh.
Number two. Eh, lahat ginawang pula.
Ito pa oh! Octopus Malen! Ayan ang octopus ko.
Oh.
Ay, perfect!
Perfect ba?
Opo, ito po.
Hindi, ano lang, i-check.
Che, ano lang yung date? Ito.
Ito po yung test namin.
Angelo. Allen. Ito pag two, ibig sabihin green two. Ayun oh. Green.
Yung, yung ano, yung, yung five.
Green.
Ito.
Hawakan mo to.
Walang five. Walang five.
Ito, six out of forty. Galingan pa, Angelo, ha. Ito naman, <laughs> ay, ito yung magaling.
Zero. Zero.
Zero.
Napakagandang score.
Oo.
Okay na.
Angelo, nako.
Hindi, may sampa.
Diyos ko, Maria Joseph, saan napunta yung mga ano?
Pwede pa bang
Umagahan ba yan o tanghalian?
Tanghalian na po.
Ano pong inuulam nilang umagahan, Nay?
Hotdog.
Hotdog.
Saan nga hotdog mo, mama?
Ah, ngayon, ito, may hotdog na naman ulit.
Mm. Sino po nagbigay?
Si Kuya Junjun po.
Sila Ella.
Mm. Okay.
Nine hours na.
Ba't po ganyan na yung Apple? Parang nasalanta na naman kayo.
Ako tutulungan ko na ante.
Meron po kaming dalang ano doon. Grocery, ano doon. Kuya Gus, yung bigas at saka ano.
Ano po ng mga estudyante?
Ay! Kasi,
Mm.
Scout.
ah, pag nakita na yung nakakalakal natin.
Mic ito, mic.
Eh,
Hmm? Mic to, mic.
Ay! Fresh na.
Oh.
Dalawa kami!
Parang matagal ka nang hindi nagtutoothbrush.
Teka pa! May sampu pa.
Eh!
May, meron ako dyan.
Oh, oh, wag niyong pagawain yung toothbrush. Isa-isa kayo dyan. Namiss niyo na bang mag-toothbrush? Kuya Angelo?
Okay na, okay na.
Namiss mo na mag-toothbrush?
Apa!
Ikaw, Kuya Abi, Ate Abi, namiss mo na mag-toothbrush?
Apa. Ap May gatas kami!
Oh. Ikaw, Kuya Alan, doon mo na ipasok yung bigas, Kuya August.
Saktong sakto! May aso.
Teka muna, teka muna, teka muna, teka muna.
Ay! Teka, dito na.
Ito may ano dito na, ano, may corn beef dito. Magdagdag kayo ng pangulam niyo. Lagyan niyo kayang corn beef niyo, Kuya August.
Tataram!
O kaya Argentina, para may halo pong ano.
Adobo po yan eh.
Ha?
Adobo po yan.
Tataram!
Adobo.
Tataram!
Hmm.
Pwede ba may, Ba, may bike?
Pwede yan para masarap. Yung mga Argentina.
Bike.
Opo.
Ito meatloaf.
Ano?
Pwede nyo haluan ng ano?
O yun, ano?
Meatloaf.
Meatloaf.
Oh, masarap po yan, kaya po.
Para may ano po.
Tatay Ram, babusan.
Opo. Mm, sige, pakainin niyo po muna yung mga bata.
Boy Scout, palaging handa!
Nay Apple. Ang sarap ng ulam ah. Oh.
Adobong papaya.
Subuan mo si Tito August.
Subuan mo daw si Tito August.
Isa lang, isa lang. Oh.
Mmm, sarap.
Love na love si Tito August ah.
Kulang sa asin. Hindi nag-asin.
Hindi ko, hindi ko nilagay asukal yan eh.
Boy Scout, palaging handa!
Ano naman yan? Healthy yung ganyang gulay. Ako mas gusto ko yung, yung hotdog, yung ham, yung bacon. Mas gusto kong ganyan ang inuulam ng mga bata. Pero wag lagi. Dapat meron din paminsan-minsan yung hot.
Healthy yan.
Hmm.
Nakakabatanggal ng bara ng bituka.
Tatay,
Oh, basta gulay.
Mm.
Kaya nga di ba mas malakas yung mga bata sa probinsya? Sa mga ano. Nay Apple, kumusta po kayo?
Ito, okay naman po.
Hmm.
Tatay Ram, eto pa, di ang alam, panira yan ng gamit ni Rambo, yung cellphone niya.
Panira ba siya?
Opo, yung cellphone.
Hmm. Dito ka kumain, mainit dyan. Dito, dito, oh.
May ano yun?
Abi, ito yung upuan, oh. Ayun, dito ka, oh.
Yung electric fan.
Mainit. Yeah, kasi sinira niyo yung electric fan, anong gagawin natin?
Eh, nagsira po kasi yung ringer po.
Dito ka, oh. Dito.
Tatay Ram!
Upo ka dito.
Tatay Ram, hindi.
Ang gusto po ni Ate Lot, isabay na lang daw yung ano ko po sa kanila.
Hmm. Yung ano po?
Yung doormat. Pagtatapos daw po nila.
Ah, oo, sige.
Tatay Ram!
Eh, kahapon po sana eh, wala man nasakyan.
Magbabayad daw kami, magbabayad daw kami kaya Tita Love. Magpamasahe para, para sa, para sa
Nasa hiraman yung motor.
Hmm.
school.
Sabi, antay mo na lang yan si Tatay Ram.
Hmm.
Una.
Eh, yung sinahod ko lang naman po sa four piece, konti lang din.
Magkano po?
Ano lang po, three seven lang po.
three seven?
Puti ang wala, hindi ko inano.
Ayun, nung nautang kasi akong bigas doon kay Ate Aben, binigyan ako kalahati.
Hmm.
Yun, yung isang libo, pinambayad ko ron.
Ano si Ma'am Tatanggal?
Tapos yung iba, pinambayad ko rin sa utang namin. May meron pa.
Hmm.
Kaya ang natira na lang po sa amin, ayun, pinambili ko ng sabon.
Hmm.
Naglaba tuloy ko ganina. Ang natira, ang natira na lang sa akin, twenty.
Ganyan talaga. Oo.
Ayan, pinambili ko ng ano nila, ha, mga kape, tsaka ulam.
Ape. Asukal. Tsaka Ano tayo?
Eh, tapos nung umaga, ayun, dinalan kami ni Junjun ng hotdog.
Hmm.
Ulam daw ng mga bata.
Pero okey naman ho kayo, hindi naman kayo naguguluhan yung pag-iisip?
Hindi naman po. Lagi lang po ako sa loob. Hindi man ako lumalabas.
Hmm.
Ah, nag, ah, ano po ako ng doormat. Pagka mga tulog tong isa na yun, yung maliit.
Hmm.
Nagdo-doormat ako maghapon.
Hindi ho ba kayo parang nahihirapan yung mata niyo, gano'n?
Hindi po.
Hindi na, ah. Okey. So okey lang yung mga ganyan makalat, normal na lang po pala yung 'pag ganyan okey lang ho yan sa inyo?
Eh, walis kong bago eh, wala eh. Nasa hiraman.
Hmm.
Hindi pa sinuli.
Oo.
Tatay, pag may dumating na tricycle doon, sabihin niyo, tatara, magtawag-tawa na ako.
Bunso!
Tagunan na. Matagunan na.
Ah, si Bunso! Bunso! Ay, mga itong kanin, ma! Doon ka na.
Ah, ha? Harudo, ha?
Ano po ako?
Hotdog. Ha? Harudo, ha? Hotdog. Tara, tatalon po.
Oo.
Ha? Ha? Harudo, ha? Hotdog. Uy,
Eh, papasyal po kayo. <chuckles>
Hmm, nagdala po ako ng grocery nila.
Buti naman po <laughs> Ah, eh, okey naman na po.
Kumusta po kayo?
Eh, nung ano nagka-aksidente po ako kaya nung pumunta kayo dito, eh, hindi na po hindi ko niyo nakila hindi niyo na ako nakita, eh.
Hmm.
Naaksidente kaming mag-ama, eh.
Oo nga pala, yung maliban pa ho dun sa unang pinakita niyo 'no?
Hmm. Opo, nung April ay February fifteen, nung gabi po.
Oo. Kumusta po sila?
Eh, yun po, gano'n pa rin po. Na nagbabago unti-unti kaya lang minsan hindi kumbaga pinagsasabihan lang namin para at least, eh
Mm.
eh, sa baybay lang naman, eh.
Hindi, mahalaga po ano naman eh, 'no, ah, okey lang naman daw po siya.
Opo, eh, kahit papaano po nabibigyan-bigyan namin, suporta lang po. Hindi naman din po natututukan dahil nga po 'yan mga bata na 'yan ano.
Hmm. Hindi, okey lang po yun, may sariling ano naman din po kayo. Hindi ko lang ho talaga ma makalkula, hindi ko lang maano talaga yung ano. Sabagay ang dami kasi nila 'no, kaya siguro hindi niya kahit pap yung kalinisan eh, 'no?
Yung siguro po yung sa paglilinis, talagang hindi na maasikaso.
Hmm.
Tulad niyan, eh, ang kukulit po.
Mm.
<chuckles> Puro sa pasa pasa sa ulo.
Hmm.
Kung minsan, eh, pinagsasabihan na, linisin niyo harapan, nagwawalis naman, nagwawalis. Yung po mga bata, yung mga maglalaro diyan.
Hmm.
Mga dala-dalang mga laruan na babasura dapat na itapon na, pinaglalaruan pa po sa harapan ng bahay nila.
Hmm. May balita po ako eh. May boyfriend na daw po siya.
Ha? Aba. Hindi po namin alam yun, ah. <chuckles> Hindi namin alam na ano, opo.
Hindi po, wala pong balita sa inyo? Ka-chat niya daw po.
Hmm, ka-chat niya? May cellphone po ba siya?
Nasira nga lang daw po yung cellphone nila.
Eh, hindi ko po alam.
Ay, hindi po totoo.
Hindi po siguro.
Hmm.
Eh, inaano po kami sa kanya, yung kumbaga caretaker nung eskuwelahan, taga Calumpit.
Hmm. Hmm. Nanghihinala po kayo. Ah, paano po?
Kaya inaano inaano po namin siya, nirereto namin siya do'n.
Ah, nirereto niyo.
Oo, bi- dahil binata po, dahil wala naman din ano, kumbaga walang binubuhay sa walang binubuhay.
Ah, may rinireto po kayo sa kanya.
Oo, sabi namin naman mga anak niya, siyempre yung iba kukunin, yung iba kung yung ano sa amin.
Ah. Hmm.
Eh, si babe isang araw lang po kumbaga biru-biruan lang naman, eh. Hindi naman
Oo, hindi ho bas hindi kaya mas maguluhan ho siya pagka ano?
Hindi po, kaya umalis naman po na, hindi naman ano, kumbaga para bang kuwento-kuwentuhan lang po namin yun.
Hmm.
Isang araw lang po kasi nag dito nga nag-camping dito, eh, siyempre maraming mga
Ano po sabi niya?
Hindi naman po nakausap, eh.
Ah.
Kumbaga yung lalaki lang po ang binibiro namin, eh, kasi nag kumbaga nagkukuwento kami, binibiro lang namin yung lalaki.
Mm.
Eh, may dalaga kako sabi, may dalaga diyan. Eh, binanggit nga namin kung sinabi namin yung rela- yung sitwasyon. Eh, okey naman daw, eh, kaya lang siyempre sir, eh, eh, di naman namin talaga totally kilala kaya hindi naman namin pinag-ano sa kanya, mahirap.
Hmm. Ah, okey. Sige po. Tanungin ko ho muna siya, 'no?
Kasi kung magka-boyfriend siya, eh, 'wag niyang ititira diyan. Kumbaga sa ba kumbaga lupa sa mga bata yun, eh.
Hmm.
Hindi po pupuwede kahit sino pumunta diyan na ano.
Oo.
Eh, di hindi rin po kami papayag siyempre binili niya para sa mga bata hindi para sa kanila.
Sa inyo po, hindi pwedeng mag-uwi siya ng lalaki diyan?
Puwede naman po, depende kaya lang, eh, yun nga po inaano namin, ipinagawa po yung bahay na yun para sa mga bata.
Hmm.
Hindi po para kumbaga eh, kung bubuhayin naman nila niyo niya yung mga bata ba't Kaya siyempre po, eh, kikilalanin namin hindi naman pupuwede katulad may mga iba kapatid nga namin, eh, iba ba yung makikita papalo-paluin diyan.
Hmm. Hmm.
Eh, siyempre sasama ang loob namin sa kung sakaling may boyfriend siyang gano'n.
Hmm. Hmm.
Pero po sa boyfriend di po namin alam, eh, <chuckles> nagulat nga ho ako, eh.
Hmm. Sige po, tanungin ko Kuya Jun, ha?
Opo, ay ano niyo po at kasi hindi namin alam 'yan, kaya Opo.
Linilinaw ko lang ho sa inyo.
<chuckles>
Sige po, thank you po. Mm, tara dito. Meron lang po akong gustong linawin, Nay Apple, okay lang?
Hindi ako kumain kagabi.
Ha?
Hindi ako kumain kagabi.
Bakit to?
Walang ulam.
Hmm.
Ngayon lang po ako nagluto ng papaya.
Masarap po yan. Healthy naman po yan.
Mama, kain daw siya na ito.
Hmm.
Mamaya na. Makakain nyo lang.
Mamaya na. Kakakain lang kanin.
Gano'n ko naman kuya.
Ay, shampoo.
Nagtanim po siya ng gulay.
Ay, wag mo kasi. Ay, Ma. Ma.
Naya po, linawin ko lang yung ano.
Hmm.
Linawin ko lang po yung about sa boyfriend. May boyfriend daw po kayo?
Sino may sabi?
Hindi, gusto ko lang po linawin. May boyfriend po ba kayo?
Wala.
May nanliligaw ngayon? O may liniligawan po kayo?
Wala.
Hmm, wala po. Ba't di po kayo makatingin sa akin? Tingnan niyo po ako. May boyfriend po kayo? Wala.
Wala po. Sino mo po may sabi?
Oh.
What?
Uh, so mali po pala yung ano. Hindi, akala ko lang. Wala po pala.
Wala.
Parang po.
Hmm.
Ito mo.
Sipon mo.
Excuse me.
May rinireto daw po sa inyo.
Sino po? Ako? Ayoko.
Bakit to?
Ayokong ano, ayoko nang mag-ano pa. Makasakit lang sa ulo yun.
Hmm, ayaw niyo na mag-asawa.
Ayoko po. Hindi ko rin kilala yung pangalan nun eh. Lagi pupunta rito yun.
Ah, liniligawan po kayo?
Hmm, may ano po rin eh. Ayoko.
Pinupuntahan po kayo?
Hmm, sabi po kasi ni Ate Lo.
Naligawan ho kayo?
Hmm, kaya nga po ako umalis, pumunta ako kala Lola, hinihintay daw ako, sabi ni Tita Lo.
Ah.
Ay, ayoko naman.
Opo. Ah, ano pong sabi sa inyo nung nanliligaw sa inyo?
Wala. Hindi naman, hindi ko naman po siya rito naabutan eh. Umalis na rin sila eh.
Eh, kala ko napapadalas po ang punta.
Hindi. No, may guest scout lang din eh.
Ah, okay. Pero kung liligawan po kayo, anong ano niyo?
Hindi. Ayoko.
Hmm, bakit to?
Ano, tatakot.
Baka sakit ng ulo niyo.
Hmm.
Eh, pero kung liligawan nga po kayo?
Ayoko.
Hindi ko man po siya tatanggapin.
Hmm. Sarado, wala pong ayaw niyo magpaligaw.
Ayoko po.
Oo, tama nga po yun. Kala ko totoo yung may boyfriend na kayo. Pero pinupuntahan ho kayo?
Nung ano lang po, nag-inuman sila. Kaya Dulay tsaka siya.
Ah. Pero mga ilang beses na ho kayong napuntahan?
Tinutukso kasi nila ako. Nung isang gabi lang po yun, nung may discount dito.
Yun lang.
Hmm.
Ano po sabi lang sa inyo? Gusto po kayo niya, ganun?
Hmm. Ah, tanggap naman daw niya mga bata. Sabi ko, kay Ate Lot, kung yun lang kako Ate Lot, wag na.
Hmm.
Ang dami ka ako mga teacher dyan na ano, ako paano niya kako. Eh, sabi ni Ate Lot, eh, ako lang, ikaw ang inaano eh. Ikaw ay niya kinasundahan eh. Eh, naku kako Ate Lot, ayoko kako.
Ah, sinabi po dun kay Ate Lot, kursunada po kayo.
Hmm.
Hmm.
Sabi ko mga Ate Lot, Ate Lot kako, ang dami ka akong teacher na ano dyan, walang asawa.
Hmm.
Yun ang kako ang anuhin niya, wag ako kako.
Pagkatapos na to, ah, nagulat na na.
Hmm. Sino nagupit sa'yo, Abby?
Si Mama.
Yung po, nawawala niyo yung po. O, sino nagpo- nagupit sa'yo?
Mama po.
Hmm.
Kasi nung
Nakalimot.
Ano, naggalis yung ulo, inano ko po.
O, sige nga, kantahin mo ulit.
Hand to hand, seven.
I had two hands, the left and the right. Hold them up high, so clean and bright. Clap them softly, one, two, three. Clean little hands are good to see. O, isa pa, kabisado niyo pa pala. I have two hands, the left and the right. Hold them up high, so clean and bright. Clap them softly, one, two, three. Clean little hands are good to see. Namiss ko tuloy yung pagturo sa mga bata. Oo. Hindi, ma- at saka maganda po yung nakaready ng
Pupunta kami sa haunted house. Haunted house. May kumatok ng katok, tok, tok. May sumigaw ng balot, tenor, chicharon, baboy. May nag... May laro ng... Hindi, may naglaro na. Arriba, arriba. May naglaro ng paper, scissors, Steak snow.
No.
Hmm, palakpakan naman. Alam niyo ba, ang totoo lang, na-miss ko kayo eh. I had two hands, the left, the left, and the...
Hands, the right and the right. Ay, wait lang. Head, two hands, the right.
Hindi ba yan?
Head, knees and toes, knees and toes.
Head, shoulder, head, toes, knees and toes.
Head, shoulder, head, knees and toes, knees and toes,
Okay, head, shoulder, knees and toes, knees and toes.
Head, shoulder, knees and toes, eyes, head,
Head, shoulder, knees and toes, knees and toes. Uh, eyes and ears and mouth and close.
nakalimutan ko na.
Uh, head, shoulder, knees and toes, knees and toes.
Head, shoulder, head, shoulder, knees and toes, knees and toes.
Ito yung head. Nasaan yung head mo?
Head, head, two hands.
Head. Uh, nose. Eyes. Mouth. Teeth. Tongue. Uh, neck. Neck.
Neck, neck.
Neck. Chin yun eh.
Eto.
Neck. Ito, nakakalimutan nyo na. Neck.
Chin.
Ears.
Ears.
Ears. Ayun. Chin.
Chin. Chin.
Chin. Cheeks.
Cheeks.
Cheeks. Ito. Shoulder. Uh, shoulders. Shoulders.
Ano ngopya?
Ayan. Okay.
Ay, drawing tayo.
Uh, ano, butt.
Wala tayong turol.
But
Yung knees.
Miss, miss, miss.
And toes.
Payong kami, tatay.
Okay. Nasaan yung mga hands mo?
Tingnan na tayo.
and
Hands. Dalawa ito.
Tatay, lang, drawing lang ako.
Okay.
Ah!
Eh, si Abby naman, naalala pa ang head? Nasaan yung head? Eyes. Ears.
Ears, ears.
Ears. Notion. Ears.
Ma!
Ears. Mouth.
Pag sa birthday po, gamitin ko to.
Mouth. Teeth. Tongue.
Sino, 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 sino?
Tongue. Neck.
Wala kaming neck,
like
Neck.
pansit tapos spaghetti.
Neck.
Nag-birthday ako.
Ito. Chin. Nasaan ang chin? Ito, chin.
Oh, wait.
Nakakalimutan na yung iba. Angelo, dito nga kausapin kita. Anong plano? Dito ka, upo ka dito. Anong plano? Si Abby ba doon ba mag-aaral? Kasi pasukan na, malapit na magtapos yung klase, tapos magpapasukan na ulit. Ano bang plano?
Sa umuwi po siya doon.
Si Abby.
Hmm. Kaya na, anong plano niyo na talaga?
Okay naman po kung sasama niyo po siya.
May pag-ayaw niyo po.
Hmm.
Para po mapagtapos siya ng pag-aaral niya.
Abi, dito na. Tanungin na kita ulit. Kasi nung pagtanong ko nung huli, ayaw niya eh.
Tatay Ram! Ayaw po bigay ni Alin Toto.
Kasi puro laro sila eh. Dito ka kay mama mo, tanungin kita ulit.
Ayun na.
Tatay Ram, ayaw po bigay ni Alin to.
Paano lagi silang nag-aaway? Pag sama-sama po kasi sila eh.
Uh, bigayin mo na muna yan, Alan.
Sama ka na doon na para mag-aral ka.
Hmm, gusto niya talaga ano.
Tatay Ram!
Hindi ka na ba mag-aaral? Hindi na.
Ako lang, Tatay Ram. Ay, bagay. Tatay Ram!
Oh, sige, alin mo na lang. Gusto mo?
Eh, Tatay Ram, ah.
Alin? Ay, si Alin na yan po. Mag nag-aaral po yan eh.
Hindi, gusto ko nga dalawang babae na lang sa akin tapos kayo kay mama.
Ako, ako.
Para hindi mahirap.
Ako.
Gu- gusto ko nga kayo lahat eh, kaso nga matitigas ang ulo niyo.
Tatay Ram.
Baka eh, hindi niyo mabawasan kasi yung ano niyo, yung tigas ng ulo niyo eh.
Tatay Ram, datang ako eh. Ay, dali.
Watching!
Ano, wala, wala ka ng plano mag-aral? Hindi ka na mag-aaral?
Wow. Wow, plano ka, mag-aaral ako.
Yan ang mahirap na Apple. Bakit? Gusto ko malaman ba't tayo mo mag-aral?
Ano lang po, Tatay Ram? Di ba, Tatay Ram, ako na lang po.
Malapit lang eskwelahan mo doon. Kasama mo si ate.
Tatay Ram, ako na lang po.
Kasi magtatapos na yung ano. Kailan magtatapos ang ano niyo, birth?
No, sino, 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 sino?
May thirty-one po.
May thirty-one. Tapos ang pasukan ulit.
Tatay Ram,
Yun lang po hindi po nasabi ko po.
Oh.
salamat.
Ah, yun lang na Apple. Gusto ko lang pong dalhin yung ano, yung groceries, yung pagmamahal ko sa inyo. Tapos yung bigas, mga hindi niyo po ano, mga ano ba, isang buwan. Naubos niyo ba ng isang buwan yan? Naubos po ng isang buwan eh, no? So dapat mga every two weeks pala.
Wala ba lang kami na enjoy doon?
Meron pa naman kami dyan sa balde.
Hmm. Mag-aaral hindi.
Wala tayo.
Hindi po.
Ba't tayo mo munang mag-aral?
Sabi.
Tama, masarap na mag-aral.
Hmm.
Pero nag-aaral ako sa Kalumpang na, masaya doon.
Hmm. Paano na yung Apple? Magmi-mission pa ako kami, no?
Akin po.
O, paano? Ano na?
Ay, bye-bye po.
Hmm. Ayaw hug ko.
Kamusta man na lang po ako kay Angel.
Abi.
Mm.
Hmm. Mm.
Meron ka akong itlog.
Mm.